So, what's up? Sarap! So, ay giharvest na mo nga bubo mga sukarap. Tara sila. Bali, apat na jumbo bubo or fish trap. So, ito lang yung huli mga sukarap. Medyo may konting Tagalog tayo ngayon. Ano? Tawag sa amin to tagutungan. Sarap sa ginata o larang. Oh. Timbungan. Ah. So, kunti lang yung huli namin. Kunti lang pumapasok sa bubo. So, yan. Binalik nila para i-area na naman. Dito lang tayo nag-video kasi baka uulan. So, may isda rin dito. Yan. Buhay pa. Kanina muntik na to makawala. Hmm. Hmm. Tawag sa amin to lifty. Dalawa lang yung medyo malaki. Ito. May dugso. Tumalon. Buhay pa. So, yan. Ito lang yung huli. Yun oh. Fresh na fresh. Oh, ito lang yun. Medyo konti lang yung pumasok sa bubo. Okay lang. May pang-ulam.
Hindi pang
Ayan na sila. Medyo mabigat yan. Ang hirap pala magtagalog.